Maayong adlaw! Ngayong araw nga ay pumunta nga kami sa Naic, Cavite dahil ngayong araw nga daw ay magsisimula na magtambak ng lupa. Malapit lang pala sa bayan ng Naic, Cavite yung lupa na pagtatambakan, mga 5 minutes away lang kaya nagmotor na lang kami. Bali apat nga kami na pumunta doon at dalawang motor yung ginamit. At pagkarating nga namin doon ay may nauna na pala sa amin yung biyenan ni Tita Bebe. Medyo pahapon na pala nung pumunta kami at buti na lang pala pumunta kami dahil si Daddy kanina pa daw siya dyan at hindi daw siya makapasok gawa na nung wala daw siyang susi dahil naka-Ken nga daw. Medyo nanghinayang nga ako sa mga tanim tulad itong kamote, balinghoy, saging at iba pa dahil medyo natambakan na yung iba. Yung mga kamote nga ay pinaghuhukay na namin pero wala na kaming halos nakuha dahil pinagkakain na pala ng mga daga. Pinagkukuha ko na nga itong tangkay ng mga kamote at balinghoy para kako ay meron kaming pangtanim para sa sunod ay merong aanihin. Kaya pala naging ganito ng itsura ng mga kamote dahil yung backhoe ay dito nga nagbabaking. Buti na nga lang meron pa kami nakuhang talbos ng kamote at balinghoy na pwede pang pakinabangan. Ito palang lupa na to ay dating palayan kaya tuwing tumuulan ay nagbumabaha dito at hindi napapakinabangan lahat ng mga tanim dito, lalong-lalo na yung mga balinghoy at kamote. Ganito nga kalalaki ang mga nakuha naming balinghoy, halos kasing laki ng braso at isang sako ang nakuha namin. O diba, meron pa kami napakinabangan. At tama nga ang mga chisis mga mare na pag maitinanim, may aanihin si neighbor. <laughs> At sa dami ng itinanim naming ube ay may isang nagogi, charot. Ayan, sa wakas meron kaming na-harvest na isang tumpok ng ube at sa tingin ko 2 hanggang 3 kilo ang kanyang laman. Ayan, kulay violet po siya, kulay ube, kaya masarap po ito saging ube halaya. Marami-rami na rin pala ang mga nakatanim dito ng mga fruit-bearing trees. Katulad na lang itong kalamansi, suha Davao at itong ating guyabano na meron na nga mga bulaklak. At sana nga lang talaga ay magtuloy itong bulaklak ng guyabano at hindi mamatay. Pinag-iipon na nga namin itong mga dahon para kako isusunugin namin dahil marami na ring lamok dito. Pahapon na rin kasi niyan kaya nagsilabasan na yung mga lamok. At ganito nga kalaki ang bako na ginamit dito para patagin yung lupa at dalawang malalaking 10-wheeler truck ang naghakot ng lupa na galing pang quarry. At habang busy nga yung dalawang julalay ko, <laughs> busy na ako sa pagbibideo dito. Ayan, para makita nyo naman kung paano, diba? Anyway, may nauna na palang dito magtambak ng lupa yung kapitbahay nga nila at medyo nga tumagilid nga yung pader at kinausap naman nila yung salarin at sabi aayusin naman daw. Wala nga pala yung driver ng backhoe dahil walang 10-wheeler truck na maghahakot ng lupa. Gawa nga daw, hindi sila makaakyat baba sa bundok dahil naulan nga daw doon. Napagkasunduan nga namin, kinabukasan pagbalik namin ay magluluto kami ng pananghalian. Kaya ginawa ko lahat ng mga panggatong ay tinabi ko para may magagamit kami in case na umulan, hindi sila mabasa. At sa wakas nga ay halos nalinis na namin ang mga dahon sa ilalim ng puno at sinabi na nga kasama namin ay magdadala siya ng mga duyan para meron kami mapagtambayan pagkatapos ng trabaho. Masarap nga tumambay dito, lalo na sa tanghali, dahil bukod sa malamig ang hangin, itahimik pa dito, walang mga marites. Dami! Sabi eh.
Masok ko.
Pati sa ano na oh. Grabe.
Bago sa pinto.
Ay, ang dami niyan kahapon.
Kami yung tupad. Tubig.
Madulas yan pag ano.
Grabe. Sirimbagan ng ukrago. Tapos pagpag.
Kaya sana tumalikod ako kasi nakita tayo.
Balik na siya sa buhay.
Ano pala ang ano? Ayan o.
Tama ba kung araw kita mo?
Sabi ko pa, si Peter yun, ang ingay.
Yan, nagagalit. Iniwanan daw.
Tahulan nga doon. Nung lumiko na dito, siguro akala ang layo na nang ninanakaw na ata ako. Ang ingay niya na, pagliko.
Iba si ibang plantito dito sa ano, ha, Cavite, pati damo.
Ako, madumi na si Dit. Ang bira yan.
Ikaw gusto mo talagang gala, kaya ka nag-iingay doon.
Bumili na kayo ng ganito. Electric yan.
Ay ko, sabi ko.
Hindi kami na kayo ng loader. May-ari.
Wow! Are you the driver? Are you the driver?
Magalaw yan, pag ganyan.
Ha?
Pag ganyan kaliliit.
Oo.
Masyado yung ma-vibrate.
Oo.
Parang tumatalbo.
Ito na lang.
Na, hindi, maano kasi, Ken, yung naiipit nga. Naiipit nga kasi. No?
Oh, mabali.
Bali, ganun mo na lang. Dumidikit siya eh. Dumidikit siya eh.
Pag mga
Excuse me.
Eh?
Uy, lagi na sa raditerino tanaan yan.
Kaya nagagatong. Hindi naman sila nagagatong na. Kasi atin naman napakadami rin ng gatong. Napakadami naman na ipon sa atin.
Oh, kukontra
Magba-viral na to, 1 million. <laughs> Dieter.
Tatanggalin ko yung mga baka.
Dieter. Diyan ka lang.
Sayang yung mga tinapon ko, ano, malalaki.
Eto po. Hindi, kinukuha naman ata ni Daddy.
Pero, pakanapan sa art. No?
Pwede na, ganun mo. Taba. Dapat ah. Ito na lang ang flower ni Pot. <laughs> Sa morning.
Dahil tama na nga ng lakad bulan.
<clears throat> Yan na yung regalo sa'yo. Sabi niya, ikaw na daw bahala sa tanglad.
Sir,
May flower ba ga?
<laughs>
malunggay ko.
Ay, ang langgam. Langgam dito. Sa aga, madarak ng thermos na may. Sa thermos tapos kape.
Oo, kape.
Sa aga. Kaya mo
Oh, hopya.
Pandan. Kalunggay naman.
Nagutom ang trabahante.
Fast forward, kinabukasan ay bumalik kami sa lupa. Nagdala na rin kami ng mga pagkain na niluto namin tulad na lang ng mga sinigang, kanin, para pagdating dito ay mag-iihaw na lang kami ng liempo na dala namin. Nagdala na rin nga pala kami ng pansit na niluto ko sa bahay at pati na rin itong sinampalukan para nga meron silang mahigop na sabaw dahil medyo makulimlim nga dito at medyo umaambon. At ito namang balenghoy, ang mga nahukay namin kahapon, nagdala na rin ako para kako meron kaming sasaingin at masarap nga ito kainin habang nagkakape.
Nangyari sa inyo. <laughs> Gagi.
Oh, ito na.
Ayan na pala oh, pang mesa.
Oh, kuhanan mo. At dahil wala nga kaming mesa at wala kaming papatungan sa pagkain namin, ay gumawa na lang si Tita Bebe ng mesa na pagpapatungan nga. O, diba, Girl Scout? DIY.
Ay, sa bagay, ililag man sa nagyan sila.
Girl Scout tayo, Girl Scout.
Ate ba, irago na eh? Or
Sige, pwede na yan.
Ano una?
saro muna itong ano pa, panghapit, tapos inibabaw.
Eh, ba?
Ha?
Yan, sige, ilagay mo dyan. Yan. Very good, Sipot.
Double line.
Okay?
Go na. Aray ko. <laughs>
Oh, wow.
Wow! Ako man din maglalagay. Asa yung ano ko? Ay, sa oil ko, Ate Days!
Saan mo nilagay? <laughs>
May ketchup na yan.
Ay! Eto.
May nilagay. Pwede na yan.
Kunti lang yung ketchup kaya hindi makulay. Wow!
Makulay. Natin.
Ayan na pala nandito.
Diba?
Ano ba ilalagay dito? Yung mga hilera ko na.
Oo, yan, mga ano na.
Yung liempo. Yung liempo, dyan lang.
Oo. Pero mamaya na, baka maano pa eh. Ay, dapat pala hindi muna natin nilagay.
Tisa, hindi mo initin na. So, timpla ka ini.
Okay lang. Patuwa sa... Ay, dyan muna sa atin. Opo. Kasi yung manipis, di ako, ano ba yun?
Forevermore. Nilagyan mo na nakaganito, be. Lagyan mo na. Oh.
Dagdagan mo uling three sa ano.
Ha?
Uling dyan sa may pababa.
Ay!
Hala, nag-apoy na.
Okay.
Yan, ganyan lang. Ako na magano.
Testing mo lang. Oh. Ito mo.
O, nasan yung pag ganun mo?
Ay, siya, na ano kayo ni Matantay dito. Kasi hindi ka kalagay na.
Malapit. Ilapit mo dito. Itutok mo dito sa kamay ko.
Okay na?
Mm. Uy! Bakod!
Abante mo ng konti, guys.
Diba, mas malaki yan kasi. Oo nga, ang hirap. Ginabutan niyo yung pumalaki ba?
Oo.
Ito na nga, habang busy yan si Kuya, busy din ang lahat. Ayan, busy magbalat. <laughs>
Hi, guys!
At busy mag-ihaw.
Ayan niya.
Ayan, kararating lang ng isang truck. Ayan na naman, may isa na naman ulit na truck.
Ilan na yan? Ilang truck?
Pang ano na yata yan? Pang 10 ng truck.
May anim pa.
May 6 pa. 16 na truck yan dapat.
Isang pera mo na nga.
Ayan na nga ang aking puchuchoy.
Sasabaw na muna. Initan ta.
Oh, initin mo yung sabaw. Puchuchoy, hindi tita amin.
Kasi mamaya pa natin.
Kain ka mamaya, aliyam po ha.
Pag nagkuha ginagawa sa rock,
Perfect. Not so sunog. Di ba, Mer?
Mm-mm.
Tamang-tama lang. Hindi talaga siya yung sunog.
Okay na yan. Okay na yan.
Shala, Pepsi ang panghugas ng isda.
Mineral.
Mineral.
What? Wait lang, alisin ko na yan.
Dagdagan mong ano, uling.
Hindi, okay na yan.
Kailangan yan.
Hayaan na natin siya dyan. Aray ko.
Sige na, video mo na. Dito pa sa malapit.
Hindi ko makuha ng maano kami.
Lagyan mo ng lupa. <laughs>
Tapos na. Ayan, bali 16 na dump truck. As in malalaking truck. Ganito na siya kaganda. Pwede nang tamnan ulit. Ayan, tapos yan, may sinave kami dyan na malunggay, pangtanim, tapos balinghoy. Tapos yun naman kinuha namin kahapon. Ayan. Tsaka yung mga tanim dati, itatanim na ulit yan. Tsaka yan, kamote. Diba? Tapos itong poso. So yun lang guys. Bye!
Ken, halika na.
Kain ikaw? Opo.
So yun lang po today's video guys. Kain po tayo. Bye! Pansit at liempo. Yehey!
Uy, ito tayo sa...
Mm.